Hmm. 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 Yan sa guys, yun oh. Ah, sarap naman. Ah. Yes. Okay guys, patay natin yan. Ito guys, kumukulo na. Pwede na to. Yan oh, lagay natin yan. Sa mainit lang yan na tubig. Diba? Huwag na natin ihalo dun sa ano, isda. Kasi baka dumulas yung isda natin eh. Oh, di ba? Oh, ano pa yan? Ah. Sarap naman yan. Yan. Ganda yan guys. Ito guys, ito yung ano natin ngayon. Kainin natin ngayon. Yan oh. <laughs> Yan. May sausawan tayo dyan sa, ano, sa okra. Guys, umpisa na natin yan. Hello guys, magandang araw. Oh, magluluto tayo ngayon, tinolang isda. Yan oh. <laughs> Tipid-tipid, tipid-tipid tayo ngayon sa ating ulam. Yan guys, masarap ngayon, maulan. Ito kasi siya guys, yun, mainit lang na tubig to. Yan oh. Maganda kasi yan. Mainit lang na tubig yan. Oh, ito guys, simulan na natin yan. Mag-init tayo ng tubig. Wala na itong gisa-gisa. Yan lang isa guys, oh. Sibuyas, kamatis, at saka luya lang. Magic sarap. Yun oh, may bitsin at saka ano tayo, paminta. Umpisa na natin yan. Hello guys, ito na yung sabaw natin guys. Tutula tayo ng isda. <laughs> Lagyan natin itong ano, luya, sibuya, uh, kamatis, sibuyas. Lagyan natin yan. Yan. Lagyan natin itong magic sarap para pag tuyo, ano na kulo na mga bilis lang. Magic sarap. Buksan na natin to. Ayan o. Ayan. Lagyan natin ng bitsin. Oh, dalawa lang ito. Ah. Lagyan natin ng paminta.
Guys, takpan muna natin. Hintayin na natin yan mga ano, hanggang kumulo. Ito guys. Yan o. Kumukulo na. Yun, kumukulo na. <laughs> Kumukulo na, kumukulo. Lagay natin yung isda. Yan o. Galunggong. Matang baka. Dalawang matang baka. Takpan muna natin to guys. Mga dalawang ano lang, mga one minute. Ito guys. Ito na, kumukulo na guys. Oh. Wow. Wow. Oh. Ah, tabang-tabang konti. Lagyan natin ng dalawang pirasong kalamansi.
Ubos na. Mayroong ano, native lang. Native. Mabili pa ako. Dalawa. Apat na yung nabenta eh.
So guys, lagyan natin ng ano, lagyan natin ng asin para matabang.
Pangbili ko ng konya.
Napabalat din. Ito sa guys. Ito na guys, lagay na natin to. Yan o, alugbati.
Ang sarap ng
Ito. Talbos ng kamote. Yan. Sama na natin to. So guys, ano pa? Pwede na. Yan sa guys, yun o. Oh, sarap naman. Ah. Ayos. Okay guys. Patay natin yan. Ito guys, kumukulo na. Pwede na to. Yan o, lagay natin yan. Sa mainit lang yan na tubig. Diba? Huwag na natin ihalo dun sa ano, isda. Kasi baka dumulas yung isda natin eh. Oh, di ba? Oh, ano pa yan? Ah.
Sarap naman yan. Yan. Ganda yan guys. Okay guys, ito yung ano natin ngayon. Kainin natin ngayon. Yan o. <laughs> Yan. May sausawan tayo dyan sa ano, ito, okra. Guys, umpisa na natin yan. Ito na guys. Yung ating lalantakan ngayon. Ma, ano yun, ginulan. Ma, mas masarap tong ano, uh, parang sinigang, parang tinola na sinigang. <laughs> Okay, pero bago ng lahat, magdasal muna tayo. Ito na guys, ito suka. Sausawan natin sa ano. Tubig. Kanin. Isda natin. Yun, oh. Ito muna tayo. Hmm. Sarap. Hmm, malutong-lutong na ano. Ah. Ah, sarap. May asim-asim kunti. Hmm. Hmm. Sarap. <clears throat> Oh, sarap ah. <laughs> Hmm.
Isda matang baka. Mm. Sarap yung fresh na isda eh, no? No, kanin ko sang kahamal ko lang eh. Mm. Mm. Pagdating talaga sa gulay. Mm. Pero pinawisan ako ah. <laughs> Pinawisan ako guys. Sarap. Kasimpleng ulam.
So guys, sa kanila na lang to. Gustong gusto din nila. Sa sawsawan, ang tao. Mamaya na ako inom ng tubig guys. Mainit eh. Sabi nga nila, pag mainit daw ang kinakain, huwag mo na uminom ng tubig. Kasi malalagas lahat ng ngipin eh. Yan na, diba? Okay, so nagpaalam na. God bless you all sa lahat. Bye-bye!